So, bali meron na naman akong share sa inyo mga bro. Ayan, isang cup bearing na hindi matanggal dito sa ating hub. Ayan, share ko sa inyo kung paano tanggalin yung cup bearing nito na naiwan dito sa ating hub. Ayan, ayun yung kanyang cup bearing. Okay, so i-share ko sa inyo kung paano yung simpleng tricks nito mga bro. At panoorin nyo hanggang dulo para magkaroon kayo ng idea sa pagtanggal sa cup bearing sa hub na ito. Okay. So, bali ang gagamitin natin mga bro ay yung round bar. Kukuha tayo ng round bar na i-spot natin dyan. Bali ito yung round bar natin. Ayan. So, i-spot muna natin ng temporary dun sa ground ng welding machine natin. Ayan. So, linisan natin. So, bali ito yung ground ng welding machine natin. Ayan, ganyan. I-spot natin yan. Ayan. Tapos pagka na-spot natin, susukat natin dun sa pinaka-cup bearing yung haba niya. Ayan. So, bali ito yung welding machine natin. Saksak natin. Ayan. So, bali switch natin dun sa kanyang likod yung ating welding machine. Ayan. I-on natin. Okay. So, ayan mga bro, umandar na siya. Balik tayo dun sa pisto natin. Ayan. So, bali ganyan. Ganyan muna natin tapos i-spot natin. Ayan, para pinaka holder niya, para hindi na tayo mag-ground sa ating mga rayos o sa hub para hindi malamatan. So, spot natin. Okay, so bali na-spot na natin mga boss. Ayan, bali tiktikan natin, baka hindi naman kumapit. Okay, okay naman mga boss, kumapit naman siya. Ayan, bali ang mangyayari ay susukat na natin dito yung in-spot natin na kuan para maisukat dun sa cup bearing natin. Okay mga boss, isukat natin yung kuan natin, winilding natin kanina, yung tamang-tama lang dun sa luwang ng butas ng cup bearing. Ayan, tapos lamatan natin ng cutting disc para alam natin yung puputulin natin. Okay, putulin natin sa cutting disc yung ating in-spot na gagawing sabat para matanggal natin yung cup bearing natin. Okay, putulin na natin mga bro. Ayan. So, putulin natin.
Gamit yung ating cutting disc. Ayan, pinuputol na natin mga boss. Okay, so pagkatapos natin maputol yan mga boss ay i-spot na natin dun sa pinaka cup bearing ng hub natin na naiwan. So yan mga bro, i-spot na natin dun sa pinaka cup ng bearing. Ayan. So ingatan lang natin na matamaan yung pinaka-aluminum ng hub natin. Ayan. So ayan, sumasablay yung natin, spot natin. Ayan, sumasablay pa rin. Okay, try natin ulit. Ayan. So ayun, gumana. Umispat din. Okay, so weldingin lang natin mabuti mga boss para pagka pinunson natin o pinantsira natin ay hindi matatanggal yung winilding natin na pinaka sabat ng cup bearing para matanggal yung cup bearing natin sa hub natin. Okay, weldingin lang natin mabuti mga boss. Ayan. Hanggang sa kumapit ng husto. Ayan. Para sure ball yung pagtanggal natin sa kuan, hindi tayo mag-uulit-ulit. So yun nga lang mga boss, sinulit ko, ingatan nating tamaan yung pinaka-aluminum na lagayan ng bearing natin, pinaka-housing ng bearing natin sa ating hub. Ayan, sige lang, spot natin. Tapos pagkatapos nating weldingin mga boss ay tiktikan natin kung talagang kumapit na mabuti yung in-spot natin na round bar para matanggal yung hub, para matanggal yung cup bearing natin na naiwan sa pinaka-hub natin. Okay, so bale na-spot na natin mga boss. Ayan. So tingnan natin kung kumapit ng husto, tiktikan natin. Ayan, sige, tiktikan natin. Ayan. So dagdagan pa natin mga bro. Medyo kulang yung natin, spot natin, baka matanggal pag pinunso natin o pinantsira natin. Dagdagan lang natin para matibay. At mga bro, ingatan nyo lang masungkit yung natin, pinaka-housing ng bearing natin sa pag-spot natin dyan sa loob.
Bali ang gamit natin na welding rod dyan mga boss ay yung 1/8 na welding rod na 60-13. Maliit lang, yung maliit para may dukot-dukot natin ba. So ayan. So tanggalin na natin yung pinaka-ground ng welding natin. Ayan, natanggal na. At pupunsunin na natin yung kuwan natin. Ayan, bali ito yung bulitas nung kuwan natin, bearing natin na kuwan. Yung naiwan yung cup bearing niya dyan sa pinaka-hub natin. Ayan o. Ayan. So kita nyo mga bro. So ayan, punsunin na natin. Tingnan natin kung matatanggal. Ibalik rin lang natin yung gulong natin. Tapos ipisto natin ng maayos. Ayan. Ayan, pisto natin. Para komportable tayo mga bro sa pagpunso natin. So kunin na natin yung pinakapunso natin o puncher natin para mapalabas na natin yung ating cup bearing na naiwan dyan sa hub natin. Okay. So ayan. Hinanap pa natin yung punso natin. So ayan mga boss yung punso natin. Ayan. Ganyan lang mga bro ang simple tricks natin para kung paano tanggalin yung cup bearing na naiwan. Mahirap tanggal yan mga boss pagka ano, hindi natin remedyohan. Okay, bali natanggal na mga boss. Ayun na siya oh. Ayan, natanggal na mga boss. Ganun lang kasimple. So sungkitin natin at mainit pa yan. Ayan. So hindi natin makuha-kuha at ipopokus natin. So ayan mga bro, bali yan siya oh. Ayan na yung kuha natin, ispatan natin. Ayan. Ayan, so bali kaya na pala nating hawakan oh. Kala ko masyadong mainit pa. Okay. So ayan mga bro, natanggal na natin dito oh. Kita nyo naman oh. Ganun lang kasimple mga bro ang tricks niyan. Kapag di nyo pa alam. Ayan, bali ayan na. Natanggal na natin yung cup bearing niya. Ayan. So ganyan lang mga bro ang tricks, kasimple. Ayan, sana ay nagkaroon kayo ng konting idea sa tricks na ito. Ayan oh. Ayan, ganun lang kasimple mga boss. Okay. Ito yung bulitas niya mga boss. Paano mga bro, hanggang dito na lang muli at kita-kita na naman tayo sa mga susunod kong video. Ayos!